Hold up.
Hello guys! Ayan. Kumusta? Ito na naman, mag-uusap na naman tayo guys. Kakain ako, ulam ko ay ito, chapsoy. Tapos may ano, egg. Walang itlog pugo, itlog itik na lang. Yan. Dahil mahilig ako sa gulay. Ayan, dami kong ano. Medyo maanghang pa itong ano ko, chapsoy, kasi ang pampalasa is paminta. Yan. Kain tayo guys. Lord, salamat sa grasya, Lord. Ito, oh, ang aking pagkain, oh. Ayan, kumusta na? Anong masasabi nyo kung bakit ako na na bawasan ng dollar, na, natanggalan ng dollar? Ngayon, alam nyo na. Wala nang mag-ano ha, haka-haka.
Tignan mo doon.
Babalik yan guys sa ano guys,
Third. Tignan mo nga daw kung nakakaasap sa maayos.
ngayong September. Ayan, hintayin nyo lang. Tinaningan lang. Kasi, ang ano, ang ginawan ko ng reaction video, pinat, uh, pinatawan niya ako ng ano, ng tatlong buwan.
Nagsaksak nga. Ay, di na Baka nakalaylay. Ano laylay? Ano sana nakapag yung ano?
Yan. Itong ulam natin, kayo-kayo, huwag niyong gayahin ang katulad ng ginawa ko, nagagawa kayo ng mga reaction video sa mga malalaking content creator kasi mga madadamot sila. Madamot sila guys, madamot. <clears throat> Kasi katwiran, ano daw, pinangalagaan nila yung mga ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Eh, meron nga, <clears throat> well, ano, pwedeng mag-remix-remix sa mga video. Di ba nakalagay ninyo, kung na-notice nyo yung mga channel ninyo, may remix-remix nyo yun guys.
Ako maghugas. Ako.
Yun. Pero meron pala talagang ano, pag malaking content creator, madamot. Pero okay lang din yun. Kasi ano naman nila yun, rights nila yun. Kasi syempre naghirap sila, tapos ganyan-ganyan, di ba? Eh, respeto natin yun. Kaya, go lang tayo. Minsan tinatamad na ako, guys. Tinatamad na ako kasi mas prioridad ko talaga mula noon yung aking trabaho. Kaya, tip ko lang, mga dapat iwasan sa isang katulad ko na small YouTuber ang gumawa ng reaction video na walang paalam sa mga original creator ng video na yon. Pangalawa, yung pwede mong gawin, kasi meron na tayong dapat mong iwasan, ganyan, di ba? Gumawa ka ng sarili mo na lang kahit na magkanda ano ka dyan, basta sarili mong hitsura, nakikita mo dyan, nagdadaldal ka, gawin mo. Yan. Isa lang naman ang dapat iwasan. Huwag kang gumawa ng reaction video na maari kang ma- makalabuso. At iwasan yung nakaano sa community guidelines ni Lolo. Na? At ang dapat naman gawin ay yung gumawa ka ng sarili mo. Original. Kahit na mag ganyan-ganyan ka lang sa mata mo, ikaw naman yan, bahala ka dyan. <laughs> Gawin mo yan. No, at least original, ikaw yon. Kahit na magpitik bulag ka dyan, sa video mo, sayong sayo yan. Yan. Tapos, huwag kayong mag, ano ng mga, pwede kayong makalabuso, mga, mga music, music. Na makalabuso kayo, iwasan nyo yun. Kung maaari, magdaldal na lang kayo, huwag kayo guma- gumamit ng music. Tulad ng ginagawa ko. Hindi na ako gumagamit ng music. Pag video, video lang. Wala nang ano no, kasi ang daming ano eh, nakakalabuso eh.
Bilang baguhan kasi, hindi naman natin alam totally ang pinakaano lahat ni Lolo. Kasi aminin man natin sa hindi, yung mga ano dyan, nakasalagay dyan sa guidelines, tamad tayong magbasa. Di ba? Hindi natin matapos-tapos, putol-putol yung pagbasa natin. Hmm. Oh, yun lang ang ano ko guys, ka iwasan nyo lang yung ano. Iwasan nyo lang ang gumawa ng maari kayong makalabuso. Alam nyo na yun. Dapat original na sa'yo. At ikaw at ikaw lang. Kahit na umatungal ka dyan, basta ikaw lang yan, bahala na. Hmm? Kuha mo? Kuha o kuha? Kaya maraming salamat sa panonood guys. Nagyaw-yaw na pud ko. Bye! It's me again, BEB Life T V. Please consider subscribing, BEB Life T V, guys. Salamat sa panonood. God bless everybody. Mwah. Bye!